Even kayo, being a politician, pwede lang nila kayong gamitin para sa kanilang pansariling interes.
Gamitin. Eh, meron daw di umanong
So muna.
Oo.
nangangalap ng mga iba pang titistigo.
Ay, oo. Oo, oo, oo.
Ah, yes.
Oo, kaya mag-iingat kayo. Hindi, ito panawagan lang. Doon sa mga posibleng, posibleng, hindi natin sinasabing nangyayari, posibleng maalok ng pabuya o kung anuman, pangakong budol na magandang buhay, hindi yung panghabang panahon.
Mm. Yes. Mm.
Sisirain niyo yung buhay niyo kapag ka nagsinungaling kayo at nagpabayad kayo para sa kasinungalingan.
Yes.
Hindi na kayo makakatakas yan. Lalo na kapag sumumpa na kayo sa harap ng korte na kayo'y magsasabi ng totoo at pawang katotohanan lamang.
Mm.
Kasi sa history ng Pilipinas, lahat ng mga whistleblowers, sa umpisa sikat yan, sa umpisa protektado yan.
Yes. Mm.
Pero sa kalaunan, kasi ang mga kaso sa Pilipinas, ang hahaba niyan.
Mm. Mm.
Hindi nila kayo kayang isustain.
Yes.
Lalong-lalo na hindi naman sila habang buhay na nasa kapangyarihan. So pag wala na sila sa kapangyarihan, wala na rin kayong proteksyon, wala na.
Correct. Yes.
Pinaliit nyo lang yung mundo ninyo at yung posibilidad dahil nga magsisinungaling kayo, susumpa kayo sa kasinungalingan, eh wala.
Mm. Mm.
Lahat naman kasi ng kasinungalingan, mabibisto yan talaga.
Agree.
Di ba?
Tsaka hindi sa pag-aano ha, hindi sa pagbibintang ha, yung possibilities lang.
Possibilities, yeah.
Halimbawa nga lang, di ba? Binibili kayo para kayo mag-testify, magsinungaling.
Mm. Yeah.
Oh. Ay, tingnan nyo na lang yung sitwasyon ngayon.
Mm-hmm.
Papunta na tayo sa 2028.
Mm.
At nakikita nyo, bababa at bababa yung mga yan. Kung may panahon at gusto nilang tumakbo bilang vice president or president, for sure, hindi kayo tanga.
Mm.
Alam nyo matatalo yan.
Mauuna magsisilundagan, si Boying Remulla nga, una nang lulundag.
Oo.
Yeah.
Mauubos yung mga yan.
Ang lakas-lakas ng DOJ, pero gusto niyang magpa-appoint sa ombudsman.
Mm. Ombudsman. Ombudsman.
Oh, gusto na kasi niya nung immunity na yon ng 7 years yan eh.
Yes.
Ano ka dyan, uphill climb ka dyan.
Mm.
Sigurado, yung iba nagtatalo na na papunta sa Duterte, ikaw bigla kang pumunta dyan, pakalaban ng Duterte,
Mm. Yeah.
Tsaka, yung magkano, 1 million, Coach
patay ka dyan.
Mm.
Oli, ang bilis maubos niyan.
Mm. Mm. Yes.
Oo.
Eh, yun na nga, yun nga yung sinasabi natin na talagang sa politics lahat ay temporary lang, walang permanente.
Mm.
So even kayo, being a politician, pwede lang nila kayong gamitin para sa kanilang pansariling interes.
Gamitin.
So, tayo
Ang problema, dadalhin nila hanggang pagtanda nila yan, pati ng mga anak nila.
So kayo walang...
temporary lang din.
Ah, hindi. Iba to eh.
Ah, okay.
Oo, iba yun. Bakat na nga yan. Babakat na yan.
Hindi, pinag-uusapan natin dito. Baka mamaya temporary lang siya dito.
Oo.
Next week, wala na naman.
Ay, hindi.
<laughs> Intermittent.
Hindi.
Once a month nga ito eh.
Ano?
<laughs> Intermittent fasting.
Oo.
Oo, tuloy, tuloy, tuloy.
Oo.
Sorry naman, gulo mo. Dada, oh.
Pero totoo naman talaga yan, yung sinasabi ni ano.
<chuckles> Yeah.
Basta huwag kayong magpapabudol, maganda lang yung mga pangako sa inyo.
Hmm. Yeah.
Suportado namin kayo, kaming bahala sa inyo.
Flowery words ang sabi nga.
Oo, kaming bahala sa inyo, itatago namin kayo, ganyan, ganyan.
Hmm, hmm.
O, kita mo, asan na ngayon yung mga whistleblowers noon?
Yes.
Oh, it happened.
Yes.
Nangyari na yan.
Nangyayari yan.
Oh, so, mangyayari ulit yan.
Hmm. Hmm.
Kung totoo naman yung mga testimonya ninyo, go ahead.
Yeah. Yeah, laban, oo.
Lumabas kayo. Pero kung magpapabayad kayo para lang manira ng tao, wala pang nagtagumpay na ganyan.
Hmm. Totoo yan, totoo yan. I believe in that.
Lalong-lalo dito sa Pilipinas, hindi na tanga ang mga Pilipino. Wala nagtatagumpay dyan.
Mm. Yes.
Kaya ingat, ingat lang ha. Ito'y balita lang yan na meron di umanong nangangalap o naghahanap.
Hmm. Naghahanap.